At eto for today's video, request ni Missus ulam namin ngayon, munggo at sinabawang pansit. At kung bakit sinabawang pansit, tingnan nyo na lang mamaya kung bakit sinabawang pansit. Gisahin ko muna ang sibuyas, bawang, kamatis at luya. Pagkatapos, pinalambot ko na nauna ang munggo at nilagay ko na ang sibuyas, kamatis at luya. Eto, ilagay ko ng pampalasa, asin, ilagay na ang paminta. Halu-haluin muna ng konti. At eto, isunod ko na ang talbos ng kamote. Haluin lang ng konti, tapos takpan na. At eto, pakita muna ako sa camera, seryosong nagluluto. Ops, ngiti muna. At eto, isunod ko na yung sinabawang pansit. At eto, una ko nang ginisa yung sibuyas at kamatis, tapos sinunod ko na yung squid ball at crab stick. Eto lang kasi yung nakita kong laman ng rep namin, kaya bahala na, eto na lang yung sahog. Hindi ko alam kung anong kalalabasan nitong sinabawang pansit. Hindi naman maselan si Missus sa pagkain, basta malasa okay na sa kanya. At ang pinakamahalaga sa lahat, yung akong nagluto. Eto na yung sinasabi ko na sinabawang pansit. Nilagyan ko siya ng tatlong basong tubig. At eto, sunod ko nang nilagay yung sayote at carrots. At pagkatapos niyan, haluin lang at pakuluan. At eto na ang huling sangkap, ang pansit. Pakuluan lang ulit hanggang sa maluto na.
Kita yung mukha ko? Hindi.
At eto, luto na ang ating sinabawang pansit. May halintulad ko siya sa sinabawang pansit canton at lomi. At kapag nagluluto ako ng mga ganito, yung mga request na gusto ni Missus, masaya ako kasi lagi siyang nakangiti. Tapos ito, hindi ito mawawala, hamon. Tapos na po ako magluto, kain na po tayo.
At eto lamang po ang ganap namin ngayong araw. O, tingnan nyo po, nakangiti na si Missus